So, ayan, si Wilmer, siya ang titira, siya ang magtutudling dito sa ating, ano, preparation sa gulayan. Saglit lang ito. Numuta, baka makakan ka nuang. Ay, nakakan ka. Naawa ka sangaw. So, si Wilmer Boy, na kapatid ni Jilo. Yan, maganda yung kalabaw niya. Lo, lo, lo. Saan yo elo? O, di kayo elo. Ala mo to kwa, natolay ya kwa ye. Natolay. Di poste to uli.
Iya pa.
Oh, Madre.
madre.
Adi ba, adi mapatay na yun. Ay, pobra. So, ayan na yung ano, unang tudling. Medyo mabagal kasi medyo hindi nila maintindihan yung ibig kong sabihin kanina itong nag-aararo. So, ayan na, unang tudling. Ito po. Ito na naman yung unang tudling, pangalawang tudling. Yan. Putanta ka pa magarado la, lo. Di mo magarado la.
Awan ka.
Oh, awan. Kapoy ka, di mo magarado. Ya, ayam ko la grado. Grade 3 nga mo grado eh. Ako. No mo bit magarado, yan, mangasawa kan. Wa pa pa nang we. O, baya ka pa, lo. Kapasa pa, lo. Wa pa pa ka na la. Yo pa gusto nga kwa, yo pa kay mang ano ang. Ay, kaya mo kala grado lo, oh. Up. Oh, bag.
Iyo, mapadala na pa miyo, no?
Ha?
Yo.
Ah, padala na po. Wa, ako ba mo, ata seno marado seno kwa, nareno. At pandaso no kwa, i-divide pela yun. Hey! Oh, ibaten, mahilig mag-ibate ka kwa, galo kiluang eh. Ay, nasa parital na.
Ito, ginagawa niyo. Hey! Hey!
Di na mag-iinaya yun.
Hey! Medyo hinihingal na yung kalabaw ni Mr. Wilmer. Aber. O, yan, Mer, eksakto, kadakal na kid yan. Ano, daraba kid ba, Mel? Mer.
Awan, ta siyempre, pagka ako pang kungkuyan lang yun.
O, sige. Ta innan ta so winde ya kwa. Dalanan so ya kwa nginde. O, sige. Mas gabes, gaba pe panunot mo. Kasi adi ta madaraba ya kwa, sayang ginat. Sayang yung ano, kung malaki masyado yung mga tudling. So, ayan. Di-divide natin kasi marami yung itatanim natin. So, mas magaling pala si ano, si Wilmer. Yan. Si Wilmer Boy, na kapatid ni Jelo Boy. Yan po. So, maglalagay na kami pag natapos itong pagtutudling, maglalagay kami ng mulch para kung ano man, anytime magtatanim na kami ng ano, yung mga buto ng mga itatanim nating gulay. So, ayan, tatanim tayo ngayon ng patola, pipino, ano ba yon? Beans, ano pa? Ampalaya. Yan yung mga nabili na nating mga ano, itatanim dito sa ating farm. So, antabayan nyo, samahan nyo kami. Dahil kung walang ginagawa sa labas, sa mga kontrata natin, nandito kami. Yan, para hindi sayang yung ano, sayang yung panahon. Kailangan magsipag, doble sipag, dahil maraming nag-aaral na mga bata. Yan. So yan, mga masisipag na The Technician. Well, dahil Sabado ngayon, umpisa na kami sa pag-restore dito sa ano, kubo. So, linis, linis, linis tayo. So, ayan, June 21, umpisa ng ating pagpre-prepare sa ating tatamnan ng gulay. Ayan. Ito yung tatamnan natin ng gulay ngayon ulit. Dati na itong natamnan noon. Na maganda yung mga ano natin dito. Maganda yung kahinatnan yung mga gulay natin dito, no? Ito, medyo nalawak natin.
Para magandang tignan kung ano, mahabang tudling. Ayan, masisipag yung mga RASerr CCTV boys. Yan dyan si Eugene Boy. At saka yung bago si Christian Boy. At saka si Jello Boy. <laughs> Yan ang magigiting na technician ng RRC at saka RASerr CCTV. Tulong-tulong kami rito sa ating farm para ano, maganda. Yan, ito yung anong kubo natin na sinira <laughs> nitong kahoy na natumba noon. So, ire-restore natin para maganda. Para may tambayan kasi presko dito. Maaliwalas din ngayon yung ano, ayan oh, yung Ilog Matalag, oh, ayan oh. Yan po, si Ilog Matalag. So, plano namin ngayon pagkatapos ng trabaho dito, mag-ano kami, maglalambat. Ewan ko kay Wilmer Boy kung matatapos niya ito ngayon. Kasi medyo hinihingal na yung kalabaw niya. At least naumpisan na. Paglalagay na lang ng mulch at saka pag ano, tirahin na natin na magtanim para mabilisan. Kasi habang wala pang masyadong kontrata sa labas. So, magtatanim na tayo ng mga gulay. So, ayan, umpisa na yung ano, paglalagay natin ng mulch. Diyan yung mga masisipag na kasama natin. Overtime daw to hanggang alas 12. Kahit walang sombrero. Ayan, oh. Oh, tira. Yan, yung paglalagay na ng mulch. Isakit la ya makuha na, masaknap na, eh, Hel. O, bakat ko angin, Kel. Yan. Tatatanga ko, Jilo.
Diyan mo ka, Manong Mike, eh.
<laughs> Yan. Nagtuturuan, nagtuturuan.
Yun, hawak lang. Yun, nabutanin. Butanin, no. Sige. Dila mo yun.
Yan. Magagaling talaga.
Nandun yung bisor nila. Tito Hel. Ayan. Ayan, nakadalawang mulch na tayo. Ayan, oh. Gagaling na mga kasama natin. Adin palang akwa, adin palang kwa, chwe, te, iyo so, e kwa, amo marado yo, gid nagablamang yo, eh. Medyo kwa kid pa, ano, marado de, agid na yo, te, kwa, panalanan, danum yo, damangan de. Medyo kaya damo, kwa, Jin.
Sige, ayan, kung nanu na siya. Hindi layo.
Belo mo yan, Chan. Yan. O, munya peso yuwin. <laughs> Golpengin. Medyo <laughs> tupido. Tupido gid pa lang ay. Yan, ang purpose kasi ng mulch ay ano, para medyo makatipid tayo sa ano, laging pagpapalinis dito sa ano, tudling. Saka iwas, iwas ano rin, yung maraming insekto. Kasi parang repellent ito eh. Natatakot yung ibang insekto, hindi masyadong umaatake. Saka number one talaga yung ano, iwas laging paglilinis sa mga tudling. Ayan, oh. Ayan na yung ano, nalagyan natin ng mulch. Malawak-lawak na. So medyo kulang na siguro tayo ng mulch. Tignan natin kung paano. Pero okay na kasi malaki na to. Maluwang na. At kasalukuyan nagtatrabaho yung mga boys. Yan, oh. Reklamo sila, wala daw silang merienda. Sabi ko, mamaya na lang pagkatapos nila. Ano, Lo? Gutom na, Lo? Yan, oh. Oh, yan. Kung uulan ngayon, ay titirahin na natin ng tanim bukas. <laughs> Yan, oh. So, ito, maluwang ngayon yung ano. Maluwang yung tatamnan natin ng ano, mga gulay. So, hanggang sa muli, subaybayan niyo kami lagi dito sa ano, ating farm. At ayan, tutuloy natin yung trabaho naman mamayang hapon, medyo mainit na. Hanggang sa muli, maraming salamat sa laging pagsusubaybay sa ating munting channel. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, samahan nyo kami at please subscribe at huwag kalimutan pindutin ang notification bell para sa update ng ating mga videos, lalo sa mga gulayan at saka yung ano, kung minsan pa-install tayo ng ano, yung pag-install natin ng CCTV. So, lagi niyong samahan.
The farmer and the technician. Maraming salamat po.